Ayan, ito yung video na ginawa ko nung una. Maliliit pa lang yung tanim ko. Ayan guys. Yan, kamatis, napakaliit pa. Maliliit na yan. Hindi ko maintindihan ang lupa ko. Bakit kaya? Eh, hindi na laki ang aking halaman. Sa isang linggo na. Ayan, ang palaya. Buti tumaas-taas na siya. Ayan. Yan, ganyan siya kaliliit. Isang linggo na yan. Pechay ko yan. Di pa na laki, Mariosep. Ang pangit ng lupang nabili ko. Pangit ng dinala sa akin lupa. Ayan, ang liliit, bansot.